Hello guys, ito yung nanay ko. Yan. Ma, what is your name? Uy, singan mo ba?
Ang tanaw na ka. <laughs> Ang tanaw ka.
<laughs> Ay guys, ito nanay. Pila, pila na yung, pila na yung edad mo, ma?
eighty-four.
eighty-four, ayan, eighty-four na pala nanay ko. Yan, ang nanay ko, eighty-four. Ako yung pinakabunso, no? Kinamanghuran ba ko, ma? Ha?
<laughs> Dili.
Ako ba yung pinakabunso?
<laughs>
<laughs> Imo ba ko anak? Anak mo ba ako? Apo?
Dili.
<laughs> Ma, paano ka niligawan ni Papa noon?
Badiha.
<laughs>
Saba.
Istorya ba? Istorya ba? Ano ka mutugan para makakuan ba?
Oh, tiguang naman ta.
Magpa, para mo kuan ba advice sa mga kuan ba? Advice sa mga dalaga para natutong ano.
Ay, balo na na sila.
Ha? Oh. Paano ka niligawan?
Buang.
Tinanan ka ba? Niligan? Ha?
Inay.
<laughs> So, say hi sa ano, kina Dilin. Sabi mo, hi. Oy, hi. Shout out kina Dilin. Ano, sabihin mo ba? Kikita nila Dilin yan.
Eh.
Oo.
Len.
Oh, sabi, sabi mo, hi. Hi ba?
Hi, Len.
Uh, hi, hi Kuya uh, Undong kay G R.
Ginggeng, ginggeng.
Oh.
Ginggeng. Hi, Dong.
Gingging.
Kita mo deh.
Oh, makita nila to. Makita to. Makita nila to. Kay Undong, Gilma. Kay ano pa? Kay Inday. Kay Bibe. Oh nga, makikita kanila.
Bulala.
Ay, hindi nga. Totoo nga. Hindi bulala. Totoo yun. Totoo yun.
Gilma.
Okay, sabi mo, hi Gilma, kumusta?
Hi, girl.
Oh, yan. Sabi mo, hi.
Hi, girl.
Gigiling. Oh, yan.
Kumusta naman ka?
Oh, yan, yan. Shout out kina, ano pa? Sino pang ano?
Unsa mo ba kay sakit?
Tanda na, senior na yun?
Hmm, na may dyan tiil po na ba?
Oo nga, senior na nga yun.
Namatay lang.
May, may edad na. Eh, ma, tinyo. Say hi kay ano, kay Bibe. Sabi, hi.
Hi, girl.
Ah, Gilma. Kay Bibe, kay Bibe.
Hi, be.
Oh, kay Undong.
Dong.
Oh, so sabihin mo anong mensahe mo sa kanila.
Hi, G R.
Matan
So, kamusta ninyo, do, Dong?
oh, kalagayan.
Mabuti ba inyong
Okay, okay. Kumubuti kalagayan. Ayun.
ay, kamusta mo?
<laughs> Ano tinuod ma? Yung sa mga pagpanguyab sa Papa.
Ewan mo, saan mo kami?
<laughs> Ay, ito yung mama ko ha. Ito yan. eighty-two ka na di ba, ma? eighty-three.
Ba, basta kay, anak, dito nga, le, To, nineteen forty-two god. Ultaw sa gira.
Ah, ninety Tagira.
Ako may bata na sa gira sa amping kay kuan man na lakaw no ibaw. Katorse edad na gira.
Pero ilang taon kayo nang nakit, nagkita kayo ni Papa?
Kita di si City may edad kita si Amping.
Ah, si, si Papa, ilang taon si Papa?
twenty-two.
So, sa, tapos niligawan ka na niya?
Um, may interview man ka.
Hindi ba, niligawan ka na niya?
Ano god?
Oh, doon sa Iligan. Oh, doon nga sa Iligan.
Oo. Dagay, ligaw, dagay.
Ah, saan ka doon? Nagtitinda ka doon sa pier? Ah, saan ka doon?
Tindahan saray.
Saray. Tapos si Papa nasa pier.
Oh.
Ah, tapos bumili siya doon ng ano?
Tara, suroy sila.
Tindahan. Ah, namasyal.
Mga mga libor. Di pila, di sa pilag libor.
Hmm. Ay, hindi siya nagpapakilala ng labor. Nahihiya.
Iya.
<laughs> Kuyawang. Ayaw magpa ayaw magpahalata na labor siya doon sa ano, sa pier.
Di pakita di, di, di sa pakita daan sila daghan sila barkada sa truktok.
Ah, sila turoktok.
So na mga mga mangharana na sila kay daghan sila taga Pantalan gud tanan.
Ah, so hinarana, hinarana, nagharana pa sa'yo?
Oh, ang tindahan.
So,
Daghan sila taga Pantalan tanan.
o sa may harana, o ilaw.
Daan na man magbayle sa ray ay diha ko ato.
Ay, may sayawan din sa Saray. Ano yun, day? Oo. Ayun, hanap, hanapin mo lang doon.
Atong Den puspuro doon nen
Ang posporo na lang. Ayun, tapos ano?
Yan, ligaw dyan ng tinda, tindahan man. Na may tindahan ng baylihan.
Ah.
Eh, then, gabay ra to, karian man, kuan pudong to taga, taga Guindulman po siya, Adwiro, ang Guindulman.
Hmm.
Pagikan po taga Bohol ra po.
Ya.
Mga bayron.
Mm, ba't ka sumama sa kanya? Nung ano, nung nili- niligawan ka na?
Eh, isa man ko gi tre, o kanang kuan gilalo, og
<laughs> Niloko ka.
kuan kay truk-tok ni mo
Ah, parang bino binobola, hindi niloloko, binobola lang.
bina binuang to adto sa kasamo nga na.
Hmm.
Mo to. Saka to pantalan do.
Ah.
Ngara.
Tapos, nung nalaman ng kapatid mo, oh, oh, sabi, sa, di ba, sabi, nabanggit mo noon, ano, oh, hinampas mo ng, hinampas ng ano, payong, si Papa?
Ipangita, hanap pangita man ko. Pangita li ko nila na mamay bada, di ako bada. Oh, dito sa barko.
<laughs> Ah, so hinanap kasi tinanan ka.
Pangita man ipangita. Oh, ito ay di man gadaman sila puler dai. Pangita.
Ah, ba ibig sabihin nagdala ng pulis noon?
Kanang gipangita man si, si Amping nga sa ibutan ko.
Ah. Ah.
Dito, paghangad ni Amping pakog. Ayo.
<laughs> Hinampas ang payong, yung ulo.
Oh.
Oh, kasi ano, tinago.
Tugan.
Oh, inamin na kung nasan ka.
Sana ra dapat sa pantalan. Ano ra gud nang pantalan doon mga mga bahay.
Ah, hindi ka pa nabuntis noon.
Hindi.
Ah, hindi pa. Oh, paano pa, paano nadala ka dito? Pa, na, napapunta ka ng Panglao?
Di di ra ka po rin kuan.
Ha?
Kay uyab ba me?
Ah, magjowa na kaya pero hindi pa naman inano ka noon.
Mauli ta. Di ikaw man kung muga uli ko sa Bohol.
Ah, so umuwi kayo ng Bohol. Pag, pag uwi ng Bohol,
Mo to si to.
simula na. Doon na yung ano.
Hmm.
Namadi sila.
Ah, so ibig sabihin yung nanay tatay ni Papa pumunta doon sa Dauis.
Ayun niyo to, punta sa Dauis.
Oo, para ma manani manikan. So hindi ka pala tinanan. Nung naging naging ano pala, ni, nang ligaw, parang ano,
Sa upon ko nunguli benja then
ano, di ka na, ba't ka tinago kung hindi ka tinanan?
uli nung uli ni kay di nung yung panguli mong uli.
Ah, kasi uh, willing naman uwi na sa Bohol para ano, willing namang willing naman pumunta doon sa bahay.
Nag-uli na naman dito mi sa namadi sila niyo.
Ah.
Namadi sila.
Namaje.
And then suko ko sa nung unyong, dapog sundang unyong kita mo, kita mo. <laughs>
<laughs> Dala ng itak.
Oh.
Ah, kasi ano, parang ayaw.
Ano, ang kaso manong isog ado.
Oh. Ah, dito nagasugod kasal. Kasal.
Ito na, so madi na da.
Ah.
Ang anak mi anak sabot-sabot o kinsay dad-on ingon ana barag baboy.
Oh. Ah. Hmm. Pero nali ko nga, hindi, di, naging kayo. So, ibig sabihin ano, hindi ka pala tinanan. Ano lang, parang hinanap ka ni kasi nawala ka. Ah.
Oo lagi.
Hinanap ka ng mga kapatid mo kasi nawala ka.
Ito lang.
Maayo.
Ang service.
Say hi kay ano, Barcobero. Sino 'yon? Si eh, Nining.
Nining.
Sabihin mo, say hi Nining.
Hi, Neng.
Oh, Barcobero, oh.
Awa diya ba?
<laughs> So, yun yung ano ha, short uh, love story ni Mama Delia.
Si Gilma ba?
Ayun.
Hi, Gil.
Ay, oh, sabihin mo hi Gilma.
Oh, mo na si Dad.
Na meron nga, meron nga, nandyan nga yan, hi Gilma. Batiin mo lahat ng kapo-apuhan sa Iligan.
Di ba po mo tubag?
Sa Iligan, sa Manila.
Sila Inday.
Oh, sa Manila. Sabihin mo, uwi na kayo dito.
Loren.
Oh, sabihin mo, ano?
Hindi mo sila muuli. Kay wa tadya mo mahirap.
Hmm. Kaya nga.
Dili na mga musta si Gilma. Shout out sa mga nag-agaw. Kumusta naman mo?
Oo, kadto sa Dauis. Oh, kumusta kayo sa Dauis?
Kumusta sa Dauis?
Sa Garcia.
Hi, Pe.
Oh, yan, sa Garcia. Sa Garcia, pati sa Garcia, kita nila.
Kinsa man nung kanon, Ingracia.
Oo, oh, si ni Gracia.
Hi. Hi, Dai, Ingracia.
Yan, si
Kumusta? Ano?
sila Nise, si Alicia. Oh.
Diyan layo na ito.
Ladyo, oh.